So ito pala guys ay kaganapan ng December 31, 2023. So yan ang umpisa namin ng umaga. So dyan sa labas pala guys ay dito, dito, dito. Dyan, nag-display kami dyan. Ako to, ako to. Kasi, so umaga pa lang, meron ng mga namamakyaw sa amin. So ayos lang din naman ang kita namin ng Pasko. Bagong taon. So tatlo kaming nandyan sa labas. Ako, ito, at saka yung aking pamangkin, ito. Hindi ako gaano nakapag-video kasi nung 31 guys, gawa ng wala akong time mag-video dahil pinagmamasdan namin lahat ng customer, lahat ng dadaan, kailangan maalok mo siya. So tatlo kami sa labas, dalawa sa loob ng tindahan. So kailangan alisto ka dito. Kasi daanan to papuntang isdaan, papuntang damitan. So pag hindi ka alisto dyan, hindi ka magmamalay, madamputan ka ng paninda mo. So may tagasukli kami sa loob, tapos may isa ding nangongostomer, tapos pag marami doon sa dito, dito banda, dito, dito, doon sa kabila. Pag maraming customer doon, isa sa amin ay pumapasok. So ito ay hindi ko matandaan kung anong oras ito. Kumare ko to, na anak ko yan. Ito. Marami din yan pinamili. So halos karamihan naman, maraming namimili sa amin kasi kumpleto din kami. So yung aming Graham pala dyan guys, na crackers, ito, ubos yan. Kinulang pa kami niyan, kinulang kami. Kasi ilang box lang yung in-order ng asawa ko ng Graham crackers. Kaya akala niya mas mabenta ang crush, kaya dinamihan niya ang crush. May tira pa nga kami dito na ano eh. Tatlong box na Crush Graham. So naisip ko, reviewin ko na lang sa aming CCTV yung mga kaganapan. Kasi hindi nga ako nakapag-video noong araw ng Despiras ng bagong taon. So ayan. Tapos yung dito sa gilid namin, ito massage, ano to, massage salon, tapos mga nag-eyelash. Sarado sila. So dinisplihan ko naman dito sa harap na, dito sa may nakatayo na ito. Dinisplihan ko dyan ng mga aluminum tray, yung mga ginagamit sa pang-salad. Tapos eto, dito ubos yung ano namin dito sa may ano ng ice cream ito. Dito. Yung aming tawag dito, dairy cream, ubos talaga siya sa dami ng nagluto. Tapos ito, pamangkin ko to. Ayan, tumulong din. So yan yung kaganapan. So hanap tayo ng mga clip guys na anong oras. So ito medyo nagsiksika na sila. Siguro tanghali na to. Alauna. So ang oras nito ay alauna. Lalo na nung mga nagbandang hapon na talaga. Hanap tayo ng ibang clip na ano. Ayan, so marami kami nag-assist. Nilatag talaga namin dito sa labas yung ibang paninda. Kasi yung ibang mga customer, hindi na yan nagtatanong. Pag nakita nilang meron ka niyan, maglalabas na automatic yan ng pera. Pabili nito. So yung mga nakatago ang paninda, hindi gaano mabenta yan pag ganitong maraming tao. Kasi yung iba nagmamadali, nagawa ng siksikan. So pag nakita nila, dadaputin na nila yan, tapos magtatanong. O ito si kuya. Hindi ko na alam kung ano binili nito. Hanap tayo ng ibang clip na ano. O yan, tignan mo yan. O. Gusto nila nahahawakan talaga yung ano, paninda.
Teamwork talaga kami dito, tulungan kami. Kasi, ako, madadamputan ka pag hindi ka ano. So, lima kami niyan. Magbabantay. Dalawa sa loob, tatlo kami sa labas. Tapos, dito may electric pan ako na yung sa bahay, pinadala ko dito kasi, Diyos ko, nung karamihan na ng tao, parang inaatake ako ng hika ko. Na parang naninikip yung hininga ko. So, hanap pa tayo ng clip na maraming tao. So, pag walang tao, medyo umuupo-upo kami. Dito, konti lang din natira sa aking mga pangsalad na ano, may ano na ako dito, paper plate. Nandiyan na rin yung kutsara at tinidor ko, nakasako na, nakaripak na rin siya, tigwa 1/4. So, kada may dadaan dito sa daanan na ito, papuntang isdaan, napapansin yung paninda namin. Kaya, pagbalik nila, paglabas nila, automatic, salo namin yung tao. Sakto lang din naman yung kinita, sakto lang din yung benta namin. So, ito, nagsiksikan na, alas 2:23 na to. Yan, mabili yung aking mga aluminum tray dito, mga pangsalad, lagayan ng salad. Ito, pag walang tao, umiinom ng tubig. Nagre-restock. Kung ano yung kulang dito sa labas. Para yung sa loob, doon sa gilid, nakapang-customer din sila doon. Kami nandito sa labas, look out, at the same time, nakakapagbenta din kami. Oh, si Jay, hawak-hawak na naman dito kay Beauty nga walang ligo. O yan, dumagsa na naman yung tao. 2:39 ang oras nito. Ngayon ko lang naisip na, sabi ko hindi man lang ako nakapag-video nung ano, nung tawag dito, ng 31 sa tindahan. Pero sa aking Facebook, nakapag-live pa ako nung umaga. Pero yung maisip ko pang mag-video nito, wala, pagod na rin kami. Agoy, si Samantha, oh, kasarap-sarap ng upo niya dyan sa aking displayhan. Na pinatong ko lang yan sa karton. Bante natin. Lalo na nung umulan na mga alas 5, alas 6. Ay, naku, ang mga tao nagsipasukan na dito lahat sa palengke. Bante natin. Ito, alas 3. Ayan na. Dumami na sila. Yan, pabukso-bukso yung tao, nawawala. Dumadami. Oras ng alas 4, hindi pa yan umulan. Mga alas 5 siguro yun umulan. Ayaw kumagat ng aking mouse. Luya. 4:20. Ang hirap naman ang kumapit nitong mouse na to. 4:45 na kung nangamot pa si Wenya ng lubot niya. Nahuli sa kamera. <laughs> Nahuli sa kamera.
Na, nagpalit na ako ito, nagpalit na ako ng damit kasi naku, pawis-pawisan na. Hindi ako pwede matuyuan ng pawis. Mag-aalas 5 na ito ng hapon. Ayan na sila. So yan ay alas 8 na ng gabi. So may dumadating pa rin pa isa-isa. So yan ay mag-aalas 10 na, kaya ayan, nag-umpisa na kami magligpit niyan, patapos na yan. Ayan, tumulong din ako pagligpit kasi siyempre para sabay-sabay kaming umuwi, sabay-sabay rin kaming magpahinga. So inayos ko yung mga natirang mga pang-salad tray.
Diyan lang ate.